Careless Whisper.
Ay,
Careless Whisper dapat eh.
Gusto gusto niya ni Bia, yung binibideo siya eh.
Ang pangit!
ay, ako, sige na, sige na.
Bilis! Sayaw na!
Isa lang,
Yan. Sayaw na. Ikaw muna.
Wala kang sound.
isa lang, isa lang, isa lang.
Eh, sounds ko muna.
Ikaw.
Kailangan may sound, may sounds.
Bilis.
I never gonna dance again.
Okay na yung video yan ah. Okay na ba yung version ko?
Ay.
<laughs>
Ang pangit ang puta.
Kinikilig ka ah. Tangina ka.
Kinikilig ang...
Ah, bibili mo ba ito sa Quiapo ah? Puff nga.
Ay, mali.
Yung ano,
Wala nga ako nun.
Hindi, nakakahiya ka.
eh.
Parang kailangan mo yung artro.
Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Yung ano, mabagal masyado yan pare.
Ah, palitan ko.
Love you. Nahiya na ako. Baka na.
<laughs> Tanga na, taas Ryan. Isa mo!
Ano na?
Nangangawit na ako.
Wala akong ano eh.
Wala kasing pindot. Ano ito? Likod.
Wala akong kanta eh.
Yung ano,
Parang
eh, gusto ko ano, Mariah, Mariah.
Ano Mariah?
Then,
Ano Mariah?
Mariah, Mariah.
Ano?
Mariah, Mariah.
Ano nga Mariah?
Ano, Mariah? Mariah, ano Mariah?
Sinong Mariah?
Si Mariah Carey. Ano ka Mariah dyan?
Kare-kare.
Sige mo, bisa mo.
Sige na, Bin, ba yan?
Sino ba Mariah? Putang ina.
Bisa mo.
Wala akong mahanap.
And faithfully, faithfully.
Mariah nga eh.
Ah, effect tuloy.
Yung ano, yung no, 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 no. Mariah, Mariah.
Yan, pang ano talaga yan.
Puta ka na, mabagal yan, pare. Mariah, Mariah.
Parang,
Yan, yan.
kinikilig ka pa.
Eh, video, sayang.
Alis na.
Sayang.
Alis na, Ben.
Oh.
Go, go, go.
Tingnan mo na.
Ayan ang video.
Yes!
Eh, hindi naman. Tanga na mo, ginagago mo.
Tapos sinasabi, parang akong bold star.
Ah, grabe, nakakaiyak ka talaga.
<laughs> Yan, yan. Taas mo damit para kita yung ano mo. Bilis.
Yo, yo. Yung Mariah, Mariah, Mariah.
Maraya ka na Maraya, hindi ko alam.
Hindi Mariah. Isasayaw mo lagi Mariah eh.
Putang ina, nangangawit na ako.
Mariah, Mariah.
Anong Maraya?
Mariah, meron kang Mariah dyan. Putang ina. Hindi yan yung mga... Ganun eh. Hindi, Mariah, Mariah nga, Mariah.
Ano?
Yung sinasayaw mo yung...
Just stand up.
Bye, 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 bye,
Ha?
Ah,
bye.
Ah,
bye-bye.
Oh.
bye-bye.
Yeah. Diskarte mo, diskarte mo.
Gaya mo si Ryan kasi, be.
<laughs>
<laughs> Bakit mo, bien?
Pag si Bien parang nagsistop dance. Parang newspaper dance.
Bye, bye, bye.
<laughs> Para ka lang kitikiti, bien.
Bye, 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 bye.